Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
So update sa ngayon, time is two fifteen. Medyo, uh, medyo hindi na rin ano, mas masakit yung ano, sikat ng araw. So sabi ni uh, ano, ni ate, doon sa uh, napagmeriendahan ko dyan. Kasi nagmerienda ako kasi medyo nagutom na ako konti. Yan. Pagkalabas ko lang daw tong tulay na to. Yan, tong tulay na to. Pagkalabas ko lang daw tong tulay na to. Ba na yan? Ah, Dinalupihan. Dinalupihan, Bataan na raw yan. Ngayon tinanong ko kung ano yung ano, kung ano yung pangalan ng barangay na so, grabe, yung itim ko na rin. Yan, sunog na sunog na talaga. Kung ano yung unang unang barangay ng Dinalupihan, Bataan. Yung pangalan ng barangay na unang makikita ko. Sa sagot niya, Bodega. Tapos tinanong ko ulit, hindi po ate, tanong ko, kung ano po yung pangalan ng barangay. Yun nga, Bodega. Sabi, eh, ibig sabihin po, Barangay Bodega. Oo. Hindi, akala ko ate ano, ah, sinasabi mo is mayroon pa akong makikitang bodega or something. So, ako naman, na-curious kasi ako kung ah, iba yung sagot niya sa tanong ko and kung baka kung hindi niya naintindihan yung tanong ko. So, doon na-curious ako. Siyempre, tayo nga naman, di natin maiwasan yun. Lalo na dayo ako sa lugar na to, eh, hindi ko pa kabisado mga pangalan ng mga barangay, kaya nagtanong ako. Kaya sa ngayon, ko-confirm ko kung ating kukumpirmahin kung ano yung pangalan ng barangay na ano, na una makikita natin dito sa ano, sa Dinalupihan. Moment of truth! So, ito na yung end ng ano, ng tulay. Titignan natin. Titignan natin kahit isang ano, kahit isa kay kahit isang ano lang, karatula dito na magpapatunay na andi dito na ako sa ano, karatula, signboard, signage, or kahit na ano na magpapatunay na andito na ako sa ano, teritoryo ng or probinsya ng ano, ng Bataan.
Ah, sir, excuse me po, pwede akong tanong?
Ano yan?
Ah, anong buwan na po ito? Anong province po?
Pampanga.
Po?
Pampanga.
Pampanga pa rin po?
Oo.
Hindi po siya Bataan?
Hindi, di, diretso pa dyan, malapit na Bataan dyan.
Mga ano pa po, ilang barangay yung malalagpasan ko?
Hindi, isang, ito, pagkatapos ng barangay na to, Bataan na yan.
Pagkatapos itong barangay po na ito, Bataan na.
Bataan na. Oo, San Simon.
Ah, so ibig sabihin yung barangay Bodega na sinasabi sa akin is part pa lang po ng Pampanga.
Oo.
Ah, okay, okay. Sige po. Wait lang. Okay, ito, ito, ito. Yan. Ibig sabihin, yung binabanggit pala natin kanina na Barangay Bodega ay meron pang ano, huling barangay dito sa ah, Floridablanca, Pampanga. So ibig sabihin, pagkalagpas ko dito sa ano, sa Barangay Bodega, Dinalupihan, Bataan na. Sa ngayon, doon sa kilometer post na nakita ko, meron pang meron pang ano, meron pang uh, seven kilometers going to the town proper of uh, Dinalupihan, Bataan. Yan. Ano, Bodega, Pampanga pa lang siya. Yung signboard na yun. Ito, kumpirmado nang nasa pan na ako. Sit, probinsya na ako ng Bataan. And ito yung unang barangay dito sa may bayan ng Dinalupihan. Ito yung yan, San Simon. I love San Simon, Bataan. Yo, ibig sabihin, nakaabot na tayo ng ano, no, probinsya ng Bataan. Ah, unti-unti natin ano, ah, bagtasin ito, papunta tayo sa from Bataan papuntang Zambales. Yan. Bale, medyo nilakad-lakad lang muna tayong konti. And yun na nga, ah, meron pang ano, seven, six, something six na lang. six kilometers bago dun sa ano, town proper dun sa sa Dinalupihan.
Ito, mga barangay pa lang 'to eh. So, tingnan mo nga naman, oh. Ang lupit, oh. Pag nasa boundary ka lang, tignan mo, yun yung ano, arko. Arko yun ng ano ng dito yan sa may part ng ano ah, ng Dinalupihan Bataan through ah boundary ng ano ng Dinalupihan Bataan, tapos ng Floridablanca, Pampanga. Grabe naman, kanina ko ba binibigkas yung bayan na Floridablanca, pero parang medyo oh, nahirapan <laughs> pa ako sa pagbigkas. Pasensya na po. Ayan, um, sa ngayon, medyo susulitin ko na medyo na tumakbo. At uh, medyo maraming tao din. Ayan. So, bale mag-update na lang ako mamaya pag uh, ma kakalagpas na ako sa lugar na to or kung ano man. Okay, update, update ulit mamaya.